Naniniwala raw ang mga biktima ng mga kalamidad sa bansa na bagong pag-asa at bagong buhay ang dala ng taong twenty fourteen sa kanila. Kaya sa kabila ng kanilang pinagdaanan, masaya pa rin nilang sinalubong ang bagong taon. Makibalita tayo kay Jennifer Solis.
Umalingawngaw ang sirena mula sa Zamboanga City pagpatak ng alas dose ng hating gabi kanina. Nagliwanag ang City Hall, pero hindi gaya ng mga nakaraang taon na may magagarbong fireworks display pang inaabangan. Ngayon, mas simple ang naging selebrasyon sa syudad. Hanggang ngayon kasi, sumasailalim pa ito sa rehabilitasyon matapos ang bakbakan ng mga rebeldeng M N L F at militar noong Setyembre. Ang mga residenteng naapektuhan nga ng gulo, nasa evacuation center pa rin. Pero sama-sama nilang sinalubong ang bagong taon sa masayang sayawan at salo-salo.
Sana sa two thousand fourteen, uh, gusto namin na makapunta na kami kung saan talaga kami. Kasi hindi naman dapat dito forever kami, sir. Eh.
Ang mga Boholano naman na nilindol noong Oktubre, nagsimba bilang pagsalubong sa taong twenty fourteen. Pagkatapos ng misa, nagliwanag ang kalangitan sa labas ng simbahan dahil sa makukulay na fireworks. Kabi-kabilang salo-salo rin ang makikita sa bawat tahanan.
Good health and no more catastrophes, especially in Bohol and the Philippines.
Masaya ring sinalubong ng mga survivor ng Bagyong Yolanda sa Tacloban City at mga volunteer ang bagong taon. Isang mini-concert ang pinangunahan ng tubong Leyte na si Rico Blanco.
Buhay sa iyong dugo, ang tibay na tatak ng tunay na Pilipino. Oh.
Pasasalamat ang mensahe ng mga survivor sa lahat ng mga tumulong at patuloy na tumutulong sa kanila. Sa bayan naman ng Borongan sa Eastern Samar, kanya-kanyang paraan ang mga residente sa pag-iingay pagpatak ng alas dose. Kabi-kabila rin ang mga nagpapaputok. Nasa lantaman daw sila ng bagyo. Bagong yugto naman daw ng kanilang buhay ang kanilang haharapin ngayong twenty fourteen. Pag-asa raw ang dala ng bagong taon para sa kanila.
Kahit anumang mga calamity na nangyari sa atin, dapat maging masaya. Patuloy pa rin na bumangon kahit anumang mga calamity na nangyayari.
Jennifer Solis, Nagbabalita, Pilipinas.